Hello mga kababayan, good morning. Kumusta po kayo? At ayan, update tayo sa pbhouse. Maaga ako nagising dahil umuwi ako sa amin ngayon. Doon sa Pangyan. At pumunta ako ng libing ng lola ko at saka lolo ko dahil nako, magdagkot. Ayan po. At bago ako umalis dito, maglinis muna ako dun sa mga bulak, sa mga halaman kasi ang daming dahon nga nangalaglag. Ayan po, dahon ng mangga. Ayan mga kababayan, paalis na po tayo sa pbhouse at si Melvin lang muna yung maiwan dito. Babalik lang ako bukas ng maaga. Ayan po, at huwag kayong mag-alala dito sa pbhouse. Safe naman dito dahil may naiwan naman dito si Melvin. Ayan po. Ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Kalkal at muna ako sa barbershop kasi nakalabas tayo sa pbhouse. Ayan po, pagupit muna ako para hindi naman tahagar tingnan. Ayan po. Labong na yung ano ko buhok. Pagupit muna ako dito sa barbershop la Idol. Ayan si Idol dito sa Kalkal. Ayan po.
Guys!
Hello, so, ayan o. Si Idol.
Eren Kalkal.
Kasi ano, labong na yung ano ko, buhok ko. Tagal na ako hindi nakalabas sa pbhouse. Ayan po ngayon. Pagpagupit muna ako.
Kababayan, nandito po tayo ngayon sa ilog patungo sa aming bahay. Ayan po, yung daan, pakita namin. At ito yung ilog na napuntahan nila, na daanan nila Sir Paul dito. Ayan po. Pakita natin sa yung paligid sa mga ilog yan. Ayan mga kababayan, ito pong ilog na ito, yung daanan namin patungo sa bahay namin. Doon pa sa bundok yung bahay ko, puntahan ko yan mamaya. Ayan po. Sobrang ganda po dito talaga mga kababayan. Ayan po, may kabayo doon. At saka yung bumaha dito, sobrang laki. Pero hindi kami makatawid kapag bumaha dito. Hintayin pa namin na mahina na yung baha. Kaysa na kami tumawid. Ayan po. Dito yung motor ko. Rusi lang ang baon. Ayan, punta ako ngayon sa bahay namin doon sa bundok. Patungo dun. Dati hindi pa ganito yung daan. Ngayon, binuldos na ng backhoe. Ayan, maganda na ang daan. Sobrang ganda na talaga. Sobrang ganda pong tanawin dito mga kababayan. No? Dito ako maliligo kapag makadaan ako dito. Ayan. Shut up, go! Ayan, oh. Yung pinsan ko po ay naglabas ano dito sa ilog. <laughs> Sobrang ganda po talagang ilog na dito. Libre lang. Walang bayad. Ayan po. Ito naman yung ano. Yan yung daanan patungo sa Pangyan, sentro. Ayan po. Diyan kami dadaan. Pakita natin yung daan patungo sa bahay namin pag aakyat na ako dun.
Naranasan nyo ba dito mga kababayan yung maligo na ano, maligo sa sapa? <laughs> Ayan po. Sobrang malinis ng tubig dito mga kababayan, no? Kita yung mga ano, bato. Ayan. Ito yung dala namin mga kababayan. Ayan po. Ayan po. Uy, sobrang putik dito. Saan tayo dadaan? Dito. Okay.
Putik-putik.
Ayan. Dito mo ko?
Oh.
Mga kababayan. Video ka. Uy, saan dadaan dito? Sobrang putik talaga dito mga kababayan, no? Ito yung daanan namin mga kababayan. No? Wala. So, tungo dito. Dito aakyat ang PB team. Yan.
Ah, may lisod pa pre.
Ito lang tatay bo.
Tatay bo naman eh. Ano man lagi ang materyales dire?
Kaya no. Ila tatay bo gani lisod-lisod po dito eh. Pero arang-arang maron.
Bayar ano? Ha? Balik na kadayon?
<laughs>
Ha?
Kung agi kid anlog kid diri ni agi oy.
Yan mga kababayan. Abot tayo dito sa bahay namin. Ayan.
Nagkakaw nga gibulad-bulad ako. Maitom.
Ayan po yung karga nila mga kababayan. Mga kababayan, nandito na tayo ngayon sa bahay namin. Ayan po, may kasama ko yung ano ko. Yung pagumangkin ko, ayan. Pakita natin. Ayan mga kababayan, oh. May ano, suman. Maluto na yung suman na pinagawa natin. Ah. Nyol, shout out. <laughs> Oh, samad man na. Tagduha man na kabuk samad nimo.
Ay, ay, ay. Ingat.
Yan pa yung anagon, no? Yan.
Oh, okay na. Okay na, ma.
Yeah. Ano ko ano na? Sinog ba?
Hinog ba?
Kina. Okay tayo dito sa giakyatan. <laughs> Ayan.
Yan, kay mukat.
Eh. Kumusta man? Ayan yung mama mga kabayan, no? At sarap yung suman na ginawa niya, oh. Yan. Yung tutong daw. Asan yung tutong? Dukot.
Wala na.
Sa, hingiin ni Sir Paul.
Wala na.
Gawa lang tayo bukas. Mamaya. Yan, oh. Sobrang sarap yung ano, yung suman namin. Ayan pong mga bahay namin dito kakabayan. Ayan po. Yung ano, may picture pa ako dito, oh. Ayan. Yung papa ni Peter Paul, oh, yung magulang niya. Ayan. Kasama ko. Ayan po. Ito yung bahay namin mga kababayan. Yung kuan lang ito, yung kawayan lang.
Kawayan, bambo.
Kawayan lang ito. English may yung bambo. Yan, pati yung bongbong. Ayan. Kawayan lang po ito. Dito naman sa ano, kwarto. Yan yung bahay ko. Yan. Kunti lang ito pero ang sarap ano. Oh, kawayan pero may malita, oh. Yan po. Ya! Hmm? Unsay? Sure password. Ah, kabalo. Kabalo pa kang password ah. Eh. Ito. Yan. Dito naman sa kabila.
Magpapalit, magpadala si
Kwarto.
Padala si Pugong og suman.
Dukot ra daw.
Hoy.
Sabi niya tutong. Yan yung ano. Bumalik ba tayo sarangan? Sarap yung suman natin mga kababayan. Yan po. Napanood niyo sa vlog ni Sir Paul na kumain sila dito. Yan. Hmm? Yan mong bunso namin, no. Kapunta na dan sa PB House. Yan. Baka naman ito lang bahay natin maayos na ni sa yung pagmangkin ko. Shout out ko eh. Oh. Kain ng ano. Anagon. Ito kadlaw. <laughs> Shout out that. Shout out. <laughs> May baboy ito yung mama dito mga kababayan, no. Laki na. Dito sa ilalim, oh, may aso naman dito, yan, oh. Si PB. <laughs> Si Aso. Yan. Dalawa. Ang daming aso namin dito, oh. Yan, oh. Tuy! May manok naman sa ilalim. Ang daming aso dito. Bantay sa bahay. Yan po. Ranger!
Ang daming mga manok dito mga kabayan sa amin, no? Yung malalaki na. Yan. Sarap na itong katayin. Ayan, yung mga manok-manok ko. Pati dito, ayan oh. At ito lang po ang update natin dito sa ngayong araw mga kababayan. At paki-subscribe sa aking YouTube channel, Jun Jun TV. Ayan po. At palagi lang po kayong mga subaybay sa mga upload ko. Doon, wala man ako sa pbhouse ngayong upload ko. Sa ngayon, nandito ako sa bahay. At sana manood kayo. At yan lang po. Bye-bye. God bless. Amping muntanan. Thank you.